Ayan po yung isa sa gumuho dito. Ito po yan pong ginagawa pero napakalaki po ng sira ng kalsada dito. Ayan.
Hello po. So meron na naman po akong for upload. So panibagong update doon sa mga naglandslide na kalsada na grabe po talaga ang pagkakaan. So ngayon may mga inaayos na din naman po nila pero hindi pa ganun kaayos. So kahit papano nadadaanan na ng mga light vehicle. So sana panoorin nyo. Let's go!
Ito na po ang update dito sa kalsada. Hanggang ngayon po ay ganun pa rin. So patuloy pong lumalambot ang lupa dito. Ayan po yung isa sa gumuho dito. Ayan, tumba na, tumbado na naman. <coughs> Grabe po kasi ang ulan dito sa lugar na to. Kumbaga, naglambot masyado yung lupa. Naglambot masyado. Ayan, so may kasalubong pala, pinapasok na ako. Ayan po. So, ang isa sa dahilan kung bakit gumuho yung mga lupa dito, binungkal kasi nila yung kalsada. Ayun, tapos inulan siya ng inulan, lumambot yung lupa. Kaya, gumuho. Ayan. <clears throat> Ipapakita ko po sa inyo. Ayan, so dito po yung may gumuhong lupa, oh, kung bakit yung unang-unang gumuho na ano. Ayan, so sa kas- kasalukuyan pong ginagawa pero napakalaki po ng sira ng kalsada dito. Ayan. <coughs> Ayan po, so may papakita ko po sa inyo yung iba pang gumuho dito sa paunahan. Malapit na po dito yung isa sa guguho na. Ayan po. Siguro po kung hindi binungkal yan, hindi po yan magkakaroon ng ganyan. Ay.
Bago lang yung gawang kalsada na, tingnan nyo po, oh, nabasag agad. So, ang nangyari, sayang na naman po yung budget. Kasi wala din po, hindi po napakinabangan ng maayos. <coughs> Ayan. Ayan. Binungkal po kasi, pagka ganyan po kasi binungkal, tapos inulan ng unulan at hindi agad nagawa, ayun, lalambot masyado yung lupa. Kaya ang mangyayari, magla-landslide po talaga. <coughs> Kaya nito, sinisira na naman yung nandito. Dapat ay huwag muna. Uunahin muna yung sa gilid, tapos tsaka sila magagawa sa gitna. Eh, so, update ako mamaya kasi meron pang isang gumuho na bago na nakita ko nung nakaraan na naka-upload sa Facebook. So, papakita ko po sa inyo. Kasi, pero na-clearing na po doon. Ayan, so, let's go. Ah, dito pala yung nag-landslide. Ayan, oh. Ay, ginagawa nilang ano. Yun pala yung nakita natin. Nakita ko din sa Facebook na <clears throat> ano, landslide. Ang daming mga puno kasi lumambot din yung lupa. So, kahit papaano naman ay passable din ang mga ang daanan dito. Pero hindi tulad nung wala pang masyadong mga landslide. Ang hirap po pagka ganun at abala po sa mga motorista. Pagka may landslide po kasi, ikot po sa kabila. Mas malayo po ang ikot. Ayan, so na, doon lang pala yung mga ay yung sinabing nag-landslide. So may for upload na naman po ako nito pagka uwi ko sa opisina. Ipapakita ko po sa inyo kung ano na ang mga status ng mga ginagawang kalsada dito. Kaya katulad niyan, oh, ginigiba ang mga bundok, binabasag ang mga malalaking bato para lumawak po ang kalsada. Ayan, so ayan, oh, tingnan niyo po yan.
So, kaya yung ano no, yung naglandslide na yon, may may walling na siya kaso hindi pa abot sa taas. Ayun, naglandslide. Ayan o. Ayan pa yung mga ano, so aabutin pala ng widening ang bahay dito. Sayang ang pagpapaganda ng bahay. Okay, so hanggang dito na lang po muna ang aking motovlog. So hanggang sa muli na pagbablog.